Good news! Hindi lang dito sa Calgary, buong Alberta na pwede ka nang umorder ng sasakyan dito. Magmula high level hanggang sa medicine hat. Dito na tayo sa sigurado nating matutulungan tayo. Reliable, sasagutin lahat ng mga katanungan nyo at baka pag uwi nyo ng bahay, dala nyo na yung sasakyan gusto nyo. So saan ka pa? Hanapin na natin si Ma'am Cynthia. Tara, panoorin natin kung paano nga ba ito gagawin. Wow, ang ganda ng mga sasakyan nila rito, Kaberks. Ganito rin yung sasakyan ko, kaya lang medyo luma na yung sa akin. <laughs> Utang yun, syempre. Anyway, nandito tayo ngayon sa Toyota Heninger at kukumustahin natin si Ma'am Cynthia. Speaking, hello Ma'am Cynthia.
Hi, Kuya Chris!
Kumusta po?
Okay lang.
Kumusta ang lahat?
Hello po. Okay lang ka, Berks.
Yun, matagal na natin hindi nakikita si Ma'am Cynthia. At si Ma'am Cynthia ngayon ay marami mga available na sasakyan para sa inyong lahat. Di ba?
Tama! Marami akong mga good news sa inyong lahat.
Okay, pag-usapan natin. Ano ba yung mga good news na yan, madam?
Okay, Kuya. Ang pinaka-exciting news dito is yung kung anong merong na inventory dito sa dealership namin.
Oo.
Dito lang sa Heninger Toyota.
Okay.
At napaka-excited ko na i-announce sa inyo kung ano yung, ano yung mga unit na meron kami.
Okay, so ano ba yung mga available nyo ngayon na units?
Um, upo ka muna, <laughs> Kuya.
Ah, upo muna ako. O sige, masyado ko excited eh.
Oo.
<laughs> Akala mo bibili ako, no?
Oo.
Malay mo, isang araw, regaluhan ako ni Ma'am Cynthia ng Toyota. <laughs>
Ba, malay mo, Kuya.
Di ba? Pag tumama sa loto, no?
Tumama tayo loto.
<laughs>
Yeah. So, eto ha, yung announcement or good news na gusto kong ipaalam sa mga followers ni Kuya Chris at mga customers ko din na naghahanap ng mga Toyota, mga brand new or used, meron din kami. Ang i-discuss natin, Kuya, kung ano yung mga in-stock units. Kaya yung mga customers dyan na naghahanap po ng mga sasakyan na agad-agad nilang kailangan, ito na po yung pagkakataon nyo at kailangan nyo pong panoorin itong video na to.
Ayun. So, ano ba yung mga units na yan na available? Para, if ever, kunwari ako, uh, pero hindi ako, <laughs> wala tayong pambili dyan. Kunwari meron tayong kababayan dito sa Alberta na gusto ng sasakyan. Tapos, hindi pa siya tapos sa hinuhulugan niya sasakyan. So, ano ang gagawin niya? Pwede ba siyang kumuha ng sasakyan? Or i-up, upgrade niya yung sasakyan niya?
Oo, Kuya. Oo, anytime naman, kahit hindi pa fully paid yung mga sasakyan nyo. Let's say naka one year, two years pa lang kayo at gusto nyo nang, you realize na gusto nyo ng mas malaki or mas malaki ng sasakyan, kahit hindi nyo nabili sa akin, pwedeng pwede nyo po akong puntahan. I-check natin yan.
Ayun. Kasi, parang ako, iniisip ko, kumuha ko ng sasakyan, hulugan din. Sabi ko, parang hindi ito yung dream car ko. Parang nanghihinayang ako na bayaran ko siya monthly. Tapos hindi naman to yung dream car ko. Parang Papalit ko siya ng dream car ko at the same time, binabayaran ko monthly, nag-enjoy ako sa sasakyan kasi ito talaga yung gusto kong sasakyan.
Mm-mm.
So pwedeng papalit yon.
Ah. Yes, anytime. Tsaka yung mga lease contract po, yung mga ibang customer naka, instead na naka-finance po yan, naka-lease po yung kontrata nila or yung mga sasakyan, pwede rin po kayong pumunta sa akin kahit hindi nyo po dito nakuha. Welcome po lahat.
Paano, madam? Kunwari ako kumuha ko ng sasakyan pero hindi dito sa Toyota Heninger. Sa iba, sa ibang Toyota or sa Honda or sa kung saan mang uh, dealership, paano na?
Kung halimbawa hindi Toyota yung brand, yung ba yung tanong mo kuya, pwedeng pwede kahit ibang brand po yan.
Mm-hmm.
Pwede nyo i-trade in sa amin. Kahit anong year model, kung kahit ilang kilometers po yan, luma or bago. Lahat po ay wini-welcome namin. At pwede rin po kayong magbenta lang. Let's say wala po kayong planong mag- mag-upgrade, pero gusto nyo lang ibenta yung sasakyan nyo. Pwedeng pwede rin po yon. Ang tawag po namin doon ay buy-in po.
Yun. So pwede pala, no? Kunwari nahihirapan na akong magbayad ng sasakyan ko, madam. Bebenta ko na sa yung sasakyan, pwede yun.
Pwede.
Oo.
Pwedeng pwede yun, kuya. Depende rin, kuya. Siyempre, kung paid off na siya, pwedeng pwede yon. Pero siyempre, i-double check din natin kung may lien pa kayo.
Oo.
Kailangan pa natin isettle yon. Then, kung it's either may equity kayo, yun ang pwede nyong i-cash out po sa amin.
Correct. Ayun, tamang-tama. Correct. So, so madam, ano ba itong mga available na mga sasakyan mo ngayon? Meron ka pala ritong Tacoma. Wow!
Oo, kuya. Ito yung pinakalas na twenty twenty-three Tacoma T R D Off-Road Premium.
Ah, two thousand twenty-three to. Pero brand new to.
Oo. Brand new. So, one, one and only na siya. The rest are twenty twenty-four na bago yung engine size nila.
Ito na lang yung last na twenty twenty-three model.
Yes. Kaya bi-, kapag binili nila ito, may savings siya or discount po.
Oh, so may discount ka dito kapag kaya nabili mo to, mga ka-Berks. Sa mga naghahanap ng two thousand twenty-three na Toyota Tacoma. Ayan, ito na yung available. Ito na yung last. Ito na yung last.
Oo, kuya. Automatic transmission. Then, marami pa kaming mga padating na twenty twenty-four naman. Yun nga lang kung ang mas type niyo po yung three point five V six, ito po yung nag-iisang meron na lang kami.
Hmm, so yun. Kung gusto nyo mga ka-Berks, alam nyo na kung anong gagawin nyo. Alam nyo na kung sinong tatawagan nyo, di ba madam?
Oo, tsaka marami pa kaming mga ibang mga models. Meron kaming twenty-six na RAV four. So, meron kaming RAV four L E, X L E, X L E Premium, at saka Trail and Limited. So,
Yung, yung RAV four saglit, yung RAV four, maraming iba't ibang klase.
oo, twenty-six yung available in stock unit, meaning nandito sila sa dealership namin.
Mismo. So kung gusto nila kumuha ng RAV four, makukuha nila kaagad.
Oo.
Basta maganda kaagad yung kanilang ano.
Yes. Yes po, kuya.
Mm-mm.
So, Hindi na nila kailangan maghintay pa ng three months, six months, two months.
Mm-mm.
As in, nandito na yung mga unit. Sila na lang ang pipili.
Correct, kasi nung nakaraang pandemic, hindi makagawa ng mga sasakyan. So, lahat ng mga gustong bumili, nag-aantay pa halos ng kalahating taon.
Exactly, yes.
Oo, pero ngayon, available na yung mga RAV four na yan.
Yeah, marami na yung mga RAV four namin. Tapos mayroon din po kaming Highlander. So, so far, dalawa yung, as of today, na nire-record namin ni Kuya to, tatlo po yung in-stock unit namin. Dalawang Highlander na X S E, isang Platinum.
Wow.
Then may mga four runner din kami na available.
Ayun ang gusto kong sasakyan, four runner.
Yeah, anim yung four runner na available.
Mm-mm.
Meron kaming S R five, which is the base model.
Mm-mm.
Meron kaming Sport. Uh, meron kaming T R D Off-Road Limited.
Mm-mm.
Uh, marami pa.
Maganda, maganda yung ano eh, yung four runner kasi napaka-smooth niya pag nagda-drive ka, madam. Para kang dinuduyan.
Oo, kuya. Oo, ako may four runner ako. Proven and tested na yung mga four runner na yan.
Mm.
And then, sa mga naghahanap naman ng mga cheaper na medyo mas mura ng S U V all-wheel drive, may mga Corolla Cross din po kaming padating.
Mm.
Meron kaming Corolla uh, Cross L E, tsaka all, all-wheel drive po silang lahat, tsaka premium.
All-wheel drive.
Meron pa, kuya, wait lang, hindi pa tapos yung video natin.
Ano yun?
Meron pa tayong Tundra.
Tundra.
Sila po yung naka-promo ngayon, actually.
Ayos. Ah, naka-promo yung Tundra nyo?
Yes! Meron po kaming mga uh, limited stock na mga Tundra. You save up to three thousand plus na three thousand plus na discount plus get a five hundred dollars gift card from WestJet din.
Ayun. Pagka kumuha sila ng Tundra.
Oho, sa mga in-stock unit.
Ayos. Sa mga stock unit. So, how many Tundra pa yung mga available yun? Saka anong kulay?
Yung Tundra, kuya, sa gas namin may fifteen kami.
Mm-mm.
Then, yung mga mahilig sa mga hybrid, may lima po kami as of today. Kasi daily, nag-iiba po yung inventory namin.
Yun. Oo, kasi maraming bumibili, no? Tama.
Oo.
Correct. So, yun yung mga available nila as of now. If ever you want to buy a car or a truck or an S U V, just contact Madam Cynthia and then I'm going to post the number, the email and everything so you can contact her. And all the information that you need to know.
Contact me, Cynthia Pineda, at four zero three, nine two six, nine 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 zero or visit me here at our dealership dito po sa Heninger Toyota located at three six four zero Macleod Trail, Calgary, Alberta. At may pahabol pa ako. Meron po akong promotion. So sa mga Bibili ng in-stock unit po namin. Ngayong padating na March seven to ten, kung ang binibili niyo po ay in-stock unit, bibigyan ko po kayo ng dalawang libreng ticket for this twenty twenty-four Calgary International Auto and Truck Show. Gaganapin po ito sa March seven to March ten sa B M O Center sa may downtown po.
Yun.
Okay? So again, sa mga bibili ng in-stock unit, per customer po, makakatanggap ng dalawang ticket.
So abangan nyo yun, pupunta tayo doon, magbablog tayo yung mga car at ang mga available na mga iba't ibang brand, iba't ibang model ng sasakyan. Iba-vlog natin yun para sa inyong lahat. Di ba, madam?
Oo. See you there. Tsaka siguraduhin niyo lang po kapag bumisita kayo dito sa dealership namin sa May Macleod, look for me at the reception area po, Cynthia Pineda, product advisor po.
Yun. Ulitin natin, si Ma'am Cynthia ang hanapin nyo pagdating nyo dito sa Heninger Toyota, dito to sa may Macleod. At hindi lang Calgary ngayon ang available na pwedeng kumuha ng sasakyan sa kanya, within Alberta na. So, maski nandyan ka sa High River, nandyan ka sa Medicine Hat, nandyan ka sa uh, Red Deer or Edmonton o kung saan ka man, Grand Prairie, Saint Paul, lahat ng mga lugar na yan, hanggang doon sa high level.
Yes po.
Kumuha ka na ng sasakyan dito kay Ma'am Cynthia, sigurado na mas panatag ang tulog mo. Hmm, di ba, madam?
Tama. Thank you, Kuya.
Walang problema, madam. So paano mga ka-Berks? Hanggang dito na lang kami. Sobrang haba na ng video namin. Pero syempre gusto namin information para sa inyong lahat para hindi kayo basta bibili lang kayo ng sasakyan sa iba.
Oo.
Dito tayo sa Heninger Toyota. Magandang araw po. Chris Kusinero at Ma'am Cynthia, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at ka-Berks. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna.